Hi guys, good morning. So today is Wednesday. Look at that snow, guys. Look at the snow up the top of the rooftop and the lights. Look at that, guys. Much, much, much snow. Look at this. Tingnan mo, guys. Ang kapal talaga ng snow. Tingnan nyo. Oh, ang kapal talaga. Ang kapal-kapal. Ayan, guys. Ayan, guys, maglalakad ako. Ang lalim. Ayan. Ang lalim talaga. Nako. <laughs> Ayan, guys, ang lakad ko. Tingnan nyo, guys. O, diba guys, ang lalim. Oh. Hanggang doon, guys. Saka yung sa bukid, tingnan nyo yung ano, guys. Yan oh. Oh. Yung atip saka yung mga kahoy, guys. Grabe talaga. Kakapal-kapal ng mga snow. Look at that, guys. Ayan. Oh, ayan sa neighbor namin. Ang dami din nilang snow. Ayan. Tingnan mo yung bulaklak namin, guys. Ang dami talaga. Super. Tingnan mo guys, ang lalim ng nilakuan ko. Ayan yung ano namin, guys. Ang lalim. Diyos ko, yan. Wala na kami halos sa paglagyan. Tapos yan pa yung panahon, guys. O, tingnan mo. Yung langit. Napaka-gray. Napaka-gray talaga. Walang araw. Ayan. Ayan, guys. Ayan, guys. Magsulat ako ng snow is. <laughs> Ayan, guys. Snow. Ayan. O, diba guys? Snow, snow, snow. Snow in the Wonderland.